Naglatag ng ilang aktibidad ang University of Santo Tomas o UST bilang pagpupugay sa yumaong si Pope Francis. Inilawan ng kulay violet o kulay lila ang ilang landmark sa UST gaya ng main building at Arch of the Centuries bilang pagpapakita ng pagluluksa sa pagpanaw ng Santo Papa. Matatandaang nang bumisita ang Santo Papa sa bansa noong 2015, nakasama niya ang mahigit sa 20,000 kabataan sa Pontifical and Royal University of Santo Tomas. Sa main building ng universidad ay nakadisplay ang ilang ginamit ni Pope Francis, kabilang na ang guest book na sinulatan niya katabi ang ginamit na ballpen. Nandun din ang ID at ID lace na kanyang isinuot at katabi ang papal chair na ginamit ng Santo Papa.
Yung University of Santo Tomas being a pontifical university, pwede nating tawaging the Pope's University. Para itong mga nanditong mga objects, maalala natin muli yung mga nangyari nung time na yon, buhayin natin yung event para mas maging makahulugan yung naalala nating pagdalaw niya at kung ano ang ibig sabihin nito sa ating buhay ngayon.
Ang tinig ni Reverend Father Isidro Abaño, Director ng UST Museum.